Ha?
Walang personalan.
Yun po yung ating procedure. Kayo player, maglalaro lang, mag-enjoy kayo. Okay, isa na lang. Doon po sa ating mga spectator, kasi baka mamaya, pag nag, uh, nag-umpisa tayo ng game, baka mapuno yung ating covered court. Okay, mga players ha, kuya. Mga kuya, yung mga players, sabihin po ninyo yung inyong mga nanay o mga mahal sa buhay, kapag naglaro tayo, huwag na huwag makikialam sa trabaho ng referee, table official, at ni commissioner. Ngayon, meron po kaming protocol na ginagawa sa aming pong uh, liga, ng Kaliliga, kay Attorney, ha. Pag may narinig po kami dyan na pagsisimula ng act of violence, halimbawa, yung audience, minumura yung player, yung audience, minumura table official, lalo na minumura referee, titigil kami ng game. Titigil natin yung game. Stop the clock. Tatawagin natin yung calling ng ating presidente na nagpapaliga, kasama referee. Palalabasin natin yung audience na pasaway. Hello. Hello.